Hi guys! For today's video, <laughs> ang taas ng snow. Oh my God. Oh. Oh, lamig. Oh my gosh. Okay. Ah, pa ako mahulog. Hi guys! For today's video, pupunta kami sa African store para mamili ng stock ng pagkain. Habang bumabagyo. You know. Yeah, so pupunta kami para mag-imbak na naman kami ng pagkain kasi ubos na yung pagkain namin. So kita nyo naman guys. Ayan guys, ang daming mga bundok ng snow. <laughs> Ayan. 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 Ayan, yung sa unahan namin, ano yan, sakop nila yung buong lane. Nagpa-plow sila ng snow. Kasi minimaintain tong daan na to, highway. So, ayun. Yan o. Yan. Diba? Kaya malinis tong daan. Doon na sila sa kabila. Ayan guys, so kung makikita nyo, nag-split yung dalawa. Ito yung dalawa dyan. Tapos ito naman dito kasi yung highway may partition. May island sa gitna. So, ayan, nag-split sila. Tapos yung isa dito naman sa lane namin. Galing no? Ayan. Since wala nang island sa gitna, mag-merge na yung apat. Ayan. Sa kabilang road na sila. Oh, apat nga. Ayan.
And we're here. Ayun siya. Ayan. Ito na kami, guys. Ayun, may saging, oh. At banana. May banana sila, oh. May sayote sila, oh. $1.5. Ano ito? Talong? Manok. Yeah. Ito, may onion sila. 7.5 nga lang. $6. 2 for $1. Pinya. 3.5. Grabe yung gabi. <laughs> Grabe yung gabi. Nagra-rhyme pa yun. Ay, hindi. $5. Ayun, taro. Tapos may kamoteng kahoy. Magkano yan? $10. Ah, bongga naman. Ito yung bigas na ano, nabili namin ng sale. 13.88. Dito $25. Ah, ito. Tomato. $5. Isang plastic. Mura na to. Let's buy one. $5 for a plastic. So what else? Oh, they have ano, oh. They have peeled bananas. Frozen. Tapos what is this? Okazi. Oh.
May ano din sila, oh, may hibe. Ay, hibe ba ito? <laughs> Basta yung ganun. Ano to? Spaghetti seasoning. Uy, may tinapa sila, oh. Pero parang nilamog naman na. <laughs> Ang gaan na niya. Parang wala na siyang laman. Cerelac. May Milo din. May Ovaltine. Pero wala talagang malapit.
Cassava. Ano to? Cassava din. Cassava flour. Walang malagkit. Sorry, walang sisi. Oh, amazing. <laughs> May dilis. Ito na to. Smoke na pata ng, hindi ko alam. And guys, nagulat nga rin pala ako, meron silang hito. Ayan o, ang lalaki. Tapos ano yan, $10 isa. Wala. <laughs> Ay, oh, fish. Ba't yan yung luya sa... Ito namang, ano, sa part na to, mga chicken naman dito. Ayan o, may chicken feet. Tapos, merong pang lechon kawali, yung pork belly. Skin on yan. Tapos, ito rabbit. And then, ito chicken wings. $20 yan per pack. Yan. Yan, $20 din yan. Dito naman eh yung beef section, hindi siya frozen. Malambot-lambot pa siya. Ayan, giniling na baka, tapos may laman din. Ganyan. Pure na laman, yung isa may halong buto. Ayan. Puro $20 yan per pack. Ayan. Tapos papagulungin yan doon sa labas. Sa may bintana. Ayan. Ayan na. Ayun. <laughs> Pinagulong na. Halika na. Ayun na. Pinadulas lang dyan. Ayun na. So, ayun na. Yes.
Grabe ang lakas, guys. Guys, oh. Grabe, oh. Dito ako ngayon sa Maxi. Ayan guys, so kakarating lang namin sa bahay. Ito yung mga nabili namin sa African store. <laughs> Ang laki. Ayan, meron silang hito. Tapos, ito yung dito sa African store. Sa Maxi namin ito nabili. So, dyan muna yan. Sa Maxi din to. Ito, hindi ko alam kung anong isda, pero itatry namin. $10 to. 1, 2, 3, 5 pieces. Malinis na siya. Ready to cook. Tapos, luya. Laki. 50 cents lang. Tapos ito, $5, one pack. Tapos ito, $20. Ang laki. Ayan. Tapos, bumili din kami ng pata ng baboy. Pangsigang. Tapos, balat ng baka. Tapos, ito. <laughs> Laman ng baka. And, tuwalya ng baka. Puro $20 yun. Isang pack. So, yan. Yan lang naman. Tapos, lahat yan, $105. Ayun, so, that's it for today's video muna, guys. At magluluto pa ako. See you on my next vlog. Ciao!